Sinegundahan ni Vice President Sara Duterte ang mga nananawagang magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa bise, dapat mag-resign ang isang lider kung hindi maayos ang pag-iisip at hindi kayang mamuno. Live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, si Joey Francisco. Joey, may mga nagrarally pa ba dyan sa I C C?
Okay, ah, Cheryl, ang ah, mga kapatid natin o mga supporters ni ah, dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte ay narito pa rin, no, ilan sa kanila sa harap mismo nitong penitentiary. Kaya lamang ay ah, nagkaroon nga ng pag-uutos sa mga otoridad dito na imbis na doon mismo sa tapat ay medyo pinatabi na yung ating mga kababayan ah, habang sila nag-aantabay ng mga bumibisita dito sa penitentiary. Kami naman dito sa media, Cheryl, ay nag-aantabay kay ah, Attorney uh, Nick Kaufman, ang lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo't marami siyang, uh, ma- marami, marami tayo pwede itanong sa kanya, no, tungkol doon sa kaso o doon sa depensa ng kanyang kliyente. Uh, lalo at ito ay uh, naging topic doon sa meet and greet ni Vice President uh, uh, Sara Duterte kahapon.
Pinuno ng mga overseas Filipino workers ang malaking bahagi ng Het Malieveld sa the Netherlands. Para ito sa meet and greet ni Vice President Sara Duterte at pagpapakita na rin ng suporta nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong dito sa International Criminal Court. Nanawagan ng Duterte supporters na mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos.
Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Bring him home! Bring him home!
Ayon kay V P Sara, laging ibinibili ng kanyang ama na iuwi na siya sa Pilipinas.
Lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan, katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Magdadalawang linggo na sa I C C Detention Facility si dating Pangulong Duterte na sa kinakaharap na crimes against humanity.
Happy birthday to you.
Ikawalompung kaarawan ng dating Pangulo sa March twenty-eight, kaya kinantahan siya ng mga supporter ng Happy Birthday.
Wish nila na mapalaya na ang dating Pangulo.
Nagpunta talaga kami extra dito. Yeah, kahit bukas may trabaho kami, late na kami makauwi ng bahay. Pero support talaga Duterte.
Sa birthday niya, babalik ba kayo?
Of course, babalik kami sa birthday niya talaga.
Pero ayon kay I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, malabong makauwi ang dating Pangulo.
For the four crimes, no interim release has been granted by the court for any of those um, accused of these crimes. So, from my point of view, there is zero probability that Sara Duterte or the Duterte camp could bring home Duterte by May twenty twenty-five.
At habang naghahanda ang Duterte camp sa ikawalampung kaarawan ng dating Pangulo, ang mga hindi sang-ayon sa war on drugs ay may inihanda ring sorpresa sa araw na iyon.
For the four crimes.
Hindi lamang dito sa Europa o sa Netherlands, but all across the globe, uh, yung nalalapit na birthday ni uh, dating Pangulong Duterte ngayong darating na March twenty-eight ay nagkakasa ng isang Global Day of Action, mm. panawagan para sa tuloy-tuloy na pagpapanagot kay Duterte.
Sa September twenty-three pa ang susunod na pagharap ng dating Pangulo sa I C C.
Cheryl, sa September pa nga, ano, ah, talagang gugulong yung ah, pagdinig sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa The Hague. Kaya lang eh, kailangan natin talagang ah, medyo magtanong-tanong na doon sa kanyang defense panel ng mga ano no, ng mga impormasyon ano kung paano nila tatalakayin ito. Lalo na at ah, nagbigay na nga over the weekend ang I C C ng schedule sa defense at saka doon sa prosec panel na may deadline ng April four at saka April eleven para mapresenta nila yung mga ebidensya at para na rin yung mga isasabit na mga pangalan ng mga witnesses ay maprotektahan na sila ngayon pa lang. Cheryl.
Maraming salamat, Jove Francisco. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.